So, ayan guys, good morning, good morning, good morning. Andito na kami at sasakay ng bangka. Pero ngayon, sobrang daming isda. Tingnan nyo. Ang lalaki. Ayan. Ang lalaki ng mga isda. So, ayan. Sobrang dami ng mga isda, oh. Ayan, mga malalaki, mga octopus. Dami dito pala mga bagsakan ng mga isda. Ayan guys. Sobrang dami. Dami ng mga isda. Mga siabutan ng mga isda, oh. Ayan, mga fresh pa talaga, oh. Ayan, oh. Bagong huli yan. Ayan, oh. Ayan, ang malalaki ng mga isda. Ayan, ang dami, oh. Grabe. Dito pala mga bagsakan ng mga fresh na fresh pa talaga. Ayan guys, ayan pa oh. Kaka ano lang, kakarating. Dami kasi dito mga pambot, mga yan oh, mga isda. So ayan. Maglalakad na kami papunta ng bangka na sasakyan namin. Ah, dami.
Tanong kung makaka